Good morning, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe ka na si Kalbo. At pakipindot nyo na rin bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Sana ibig sa bigyan tayo ng isang mapagpalang araw ngayon. At sana makarami tayo. Ito, magandang panahon guys. Maaga pa. Alas sais twenty pa lang guys. six twenty. Lalabas ng araw. Ayun. Ah. Ah. Ayan. Ayan guys. Magandang pangitain to. Lord, sana ibigyan nyo kayo ng malakas. Maraming binta ngayon. Sana makaubos ako. At sa lahat mga nagtitinda, sana ay makarami. At sana guys, good morning, good morning sa inyo. Shout out sa lahat. Sa lahat, lahat. Shout out. At pakipollow nyo naman ako sa Facebook page ko, Dong P. At sa YouTube, Boss Dong zero eight. Kaya let's go. Pakita ko sa inyo guys ang pinya ko. At one hundred pieces. Kinuha ko kagabi. Kahapon na yun. Ah. Kasama na yung tira ko kahapon guys. At sana ay makarami tayo. Let's go. Good morning, good morning sa lahat. Ay guys, nakabay naman tayo. Labanda na agad guys. Oh, wow. Uy naman oh. Ito ngayon ko lang kasi narita. Hey, papasok pa daw. Ah. Okay, no? Ah. Ha? Ayaw mo?
Magkano isang piraso?
twenty-five. Marami yan. Wow. Ano pa niya?
Yan, oh.
Ah, talaga.
Ay, naulan.
Yan ang ganda.
Ayan guys, yan na lang pinya natin, yung one hundred natin. Ayan pa oh. Ah. At yung binalatan ko yan pa, tsaka yung isa. Ito pa guys. Ayan. Ayan na lang guys, pinapaubos natin. Kaya lang, masama ang panahon. Nadilim na guys, nadilim. Ayan oh. Nadilim. Ayan, yan na lang. Ayan, ayan guys, may napulot nga pala, may lumapit sa aking hayop. Anong, hindi ko alam kung anong klaseng hayop to guys. Oh. Ayan. Alamin nyo guys kung anong hayop yan.
Si Oscar yan.
Ayan. Ito yata si Oscar ngayon. Ayan. Ay, tama guys. Ito yata si Oscar.
Pero pakita mo ni Oscar. Oh, ang totoong Oscar talaga.
Ah. Ay, ito, ito itong Oscar. Ayan. <laughs> Ayan, ito itong Oscar. Ito yung kakambal niya. Ayan, si Oscar. Ayan guys. Ayan, sana makaubos tayo. Kaya let's go guys.